Nakatakda ang pelikula sa isang malaking pagbabago na hinaharap kung saan ang teknolohiya ay naging kailangang-kailangan sa pagsasagawa ng halos anumang gawain. Sa simula, isang lalaking nagngangalang Stripe ang nanaginip tungkol sa isang magandang babae. Hindi nagtagal, nagising siya at nalaman na si Stripe ay isang bagong recruit ng militar. Nakatakda siyang pumunta sa isang misyon kasama ang kanyang grupo, na kinabibilangan ng isang babaeng sundalo na nagngangalang Hunter Ryman at isang mayabang na sundalo na si Leonard. Ang koponan ni Stripe ay inaatasan na suriin ang isang grupo ng nilalang na tinatawag na Roach sa isang kalapit na nayon. Ang mga roach ay maputi, umuungol, at humanoid na mga halimaw na may matalas na ngipin. Tila, ang mga nilalang na ito ay mabangis at sila ay nananakit ng mga inosenteng tao. Ito ang unang misyon ni Stripe pagkatapos ng kanyang pagsasanay kaya siya ay kinakabahan at natatakot. Ngunit kapag pinalakas siya ni Ryman, siya ay naging matapang. Di nagtagal, dumating ang mga sundalo sa isang nayon, na ninakawan ng isang grupo ng mga nilalang. Sinisikap ng natatakot na mga taga-nayon na ipaliwanag ang sitwasyon, ngunit nagsasalita sila sa ibang wika, na hindi maintindihan ng mga sundalo. Kaya, ang commander ng grupo na si Medina, ay tumawag ng isang tagasalin at nagsimulang magtanong sa mga taga-nayon. Sa kalaunan ay nalaman niya na ang mga roaches ay nakatakas sa direksyon ng isang taong nagngangalang Parn Heidecker. Si Parn ay isang nag-iisang religious freak na tila nagdurusa sa mga isyu sa kalusugan ng isip. Sinasabi ng mga lokal na hinayaan niyang tumawid ang mga roaches sa kanyang lupain at nag-iwan pa ng pagkain para sa kanila. Samantala, isa-isang nakipag-usap si Stripe sa mga taga-nayon at nangako sa isa sa kanila na gagawin niya ang lahat para panatilihin silang ligtas. Sa paghihinala na tinutulungan ni Parn ang mga nilalang, ang mga sundalo ay nagtungo sa kanyang compound. Pagkatapos ay ipinahayag na ang bawat sundalo sa militar ay may neural implant na tinatawag na MAS na naka-embed sa kanilang utak na nagbibigay ng data sa pamamagitan ng AR o augmented reality. Ang MAS ay tumutulong din sa militar sa mga mahihirap na operasyon. Di nagtagal, narating ng squad ang malaking compound ni Parn at pinaplano ang kanilang pagsalakay gamit ang mga holographic na mapa at mga pagpapakita ng data na may access ang bawat sundalo, salamat sa mga device na nakatanim sa kanilang utak. Sina Medina, Stripe, Ryman at Leonard ang namamahala sa pakikipag-usap kay Parn at paghahanap sa pangunahing bahay habang ang iba ay nakatalaga sa pagsalakay sa mga kalapit na panlabas na gusali. Sa pagsasagawa ng kanilang misyon, kumatok si Medina sa pinto at hiniling na siyasatin ang kanyang tahanan. Makalipas ang ilang segundo, isang takot na si Parn ang sumagot at parang mag-isa lang siya sa bahay.
Bagamat nag-aatubili noong una, pinapasok niya ang mga sundalo sa loob ng kanyang bahay. Mabilis na naghanap sina Ryman at Stripe sa itaas habang si Medina at Leonard ay nagtatanong kay Parn. Matapos makipag-usap sa kanya saglit, napansin ni Medina ang ilang mga simbolo ng relihiyon na nagpapalamuti sa mga dingding. Dahil dito, napagtanto niya na hinahanap lang ni Parn ang mga roaches dahil sa ilang relihiyosong paniniwala na dapat protektahan ang lahat ng nabubuhay na species. Sinusubukan niyang huwag abusuhin ang ideyang ito sa pamamagitan ng pagtalakay sa di umano'y sakit sa dugo ng mga roaches na walang pakialam sa mga mithiin ng karaniwang sangkatauhan. Sinabi rin niya sa kanya na ang mga roaches ay kailangang lipulin para ang sangkatauhan ay mabubuhay. Samantala, hinanap nina Stripe at Ryman ang silid sa itaas upang tingnan kung may mga roaches. Nakatagpo sila ng isang nakatagong silid at nagpasyang maghiwalay. Sa isang silid, nakita ni Stripe ang isang kumot na may maraming anino sa likod nito. Nang kinuha niya ang kumot, nakita niya ang tatlong nakakatakot na roaches doon. Ang mga roaches ay lumilitaw na mga maputlang humanoids na may matatalas na ngipin, mapupungay na ilong at kupas na mga mata. Ang isa sa kanila ay may hawak na isang mahiwagang aparato na may berdeng ilaw. Agad na binaril ni Stripe ang isa sa ulo at nagsimulang makipagbuno sa isa pa. Habang sinusubukan siyang kagatin ng nilalang, inilabas niya ang kanyang kutsilyo at sinaksak ang roach sa dibdib. Kahit patay na ito, patuloy itong sinasaksak ng nababagabag na Stripe. Pagkatapos ng engkwentro, sinuri niya ang mahiwagang berdeng ilaw na aparato at nakaranas ng isang flash na nagdudulot ng bahagyang pagkabulag sa kanyang mga mata. Habang nagmamadaling tulungan siya ni Ryman, bumagsak siya sa hagdan dahil sa isang tumatakas na roach. Kasabay nito, tinangka ni Parn na saksakin si Medina, ngunit madali siyang pinatumba at hinuli. Bago bumalik sa kanilang base, nagpasya si Medina na sunugin ang compound na sumisira din sa misteryosong green light na aparato. Kinabukasan, nakita si Ryman na nagsasanay sa kanyang pagbaril na ginagamit ang mukha ng roach bilang target, upang walang makatakas sa susunod na pagkakataon. Malinaw na naiinggit siya sa isang baguhan na tulad ni Stripe na pumatay ng dalawang roaches sa kanyang unang araw. Hindi nagtagal, dumating si Stripe at sumali sa ehersisyo. Binaril niya ang kanyang target ngunit biglang, ang kanyang neural implant ay nawala sa focus. Nag-aalala si Ryman sa kanya ngunit iginiit ni Stripe na ayos lang siya. Gayunpaman, sa panahon ng push-up exercises, ang kanyang neural implant ay patuloy na nawawala sa focus na nakakaapekto sa kanyang performance. Napansin ito ni Medina at inutusan siyang magpatingin sa doktor. Sa pagresolba na linawin ang issue, sinunod ni Stripe ang utos ng kanyang commander at pumunta sa ospital ng militar. Ang doktor ay nagpapatakbo ng diagnostic test sa implant ni Stripe ngunit nabigo na makahanap ng anumang mali.
Pagkaraan ng ilang sandali, sinubukan ni Stripe na tingnan ang tungkol sa berdeng aparato na nakita niya sa bahay ni Parn, ngunit walang naiintindihan ang doktor, at ini-refer lang siya sa isang taong nagngangalang Arquette. Lumalabas na si Arquette ay isang resident military psychologist. Pinaghihinalaan niya na ang problema ni Stripe ay maaaring may kinalaman sa katotohanang brutal niyang pinatay ang dalawang roaches. Sinasabi rin niya na ang ilang araw ng tamang pahinga ay dapat na malutas ang lahat. Bago maghiwalay ng landas, nangako si Arquette na mapapatulog si Stripe sa pamamagitan ng pagprograma ng isang bagay na espesyal para sa kanyang mga pangarap sa gabing iyon. Kasama sa panaginip na ito ang pagbabalik ng paulit-ulit na pantasya ni Stripe tungkol sa magandang babae na napapalibutan ng dumadaloy na mga kurtina. Sa pagkakataong ito, bagaman, ito ay mas matindi. Ang magandang babae ay humiling na makipaglaban sa kanya. Bumigay si Stripe at masaya ang dalawa, ngunit sa sandaling iyon, muling lumitaw ang aberya, na napilitang magising siya. Umupo siya sa kanyang kama at pinagmasdan ang kanyang mga kasama, na payapang natutulog. Kinabukasan, sina Stripe, Ryman at Medina ay bumalik sa nayon at tumulong sa pagbibigay ng pagkain at mga gamit. Doon, ipinaalam ni Medina sa grupo na ang isang piraso ng impormasyon ay nakuha sa kinaroroonan ng mga roaches mula kay Parn. Kaya naman, tumungo ang squad sa nasabing lokasyon para magsagawa ng pagsisiyasat. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang tatlo sa isang abandonadong lugar at pinaplano ang kanilang pagsisiyasat sa tulong ng drone at sa kanilang mass implants. Habang patuloy na nag-uusap ang grupo, muling nawala sa focus ang implant ni Stripe at nagmalfunction. Bigla niyang napagtanto na naaamoy niya ang damo na hindi niya maamoy noon noong gumagana ang implant. Pinipilit niyang ipaliwanag ito kay Ryman ngunit hindi niya ito pinansin. Biglang may nagpaputok ng baril at tinamaan si Medina sa ulo, na agad niyang ikinamatay. Sa kabila ng pag-urong, kahit papaano ay nakuha ni Ryman ang drone mula sa crossfire at ginamit ito upang mahanap ang bumaril. Ito ay nagpapakita na ang mga roaches ay nagtatago sa isang silid na may ninakaw na rifle. Mukhang nabalisa si Stripe ngunit nagpasya si Ryman na pumasok sa compound na nagbibigay ng cover fire para sa isa't isa. Si Stripe na nalilito pa rin at nahihilo matapos tumigil sa paggana ang implant, ay atubiling sumang-ayon at sumunod sa kanyang kasama. Doon, nakahanap ang dalawa ng isang uri ng makeshift electronic workshop, marahil ang pinagmulan ng green light na device na iyon mula kanina. Di nagtagal, nakahanap si Stripe ng isang bagay na mas nakakagulat. Nakita niya ang isang normal na mukhang babae na nagtatago sa isa sa mga silid, nagmamakaawa para sa kanyang buhay. Hindi siya mukhang roach, kaya sinabihan siya ni Stripe na umalis doon, na nangangakong hindi siya sasaktan. Dahan-dahan siyang bumalik sa pasilyo, sinusubukang tumakas, ngunit nakakagulat, pinatay siya ni Ryman. Natigilan si Stripe at tinanong niya kung bakit siya pumatay ng isang sibilyan.
Ngunit tinalikuran lang niya ito at sumulong, nagpapatuloy sa pagpatay, pinapatay ang lahat ng roaches sa gusali. Kakaiba, sa pananaw ni Stripe, lahat ng mga roaches na pinapatay niya ay parang mga normal na tao, na mas ikinagulat niya. Pagkatapos ay nagpatuloy si Ryman upang patayin ang isang natakot na mag-ina, ngunit bago niya ito magawa, namagitan si Stripe at pinatulog niya ang kanyang kasama. Nakalulungkot na baril din siya sa proseso. Maya-maya, sumuray-suray siyang tumayo at tumakas kasama ang mag-ina habang duguan. Habang dinadala sila ni Stripe sa kaligtasan, nagising si Ryman at nasaksihan silang sumakay sa sasakyan ng militar at tumakas. Matapos mabaril sa tiyan at mawalan ng maraming dugo, nawalan ng malay si Stripe habang nagmamaneho, dahilan upang tuluyang huminto ang sasakyan sa gitna ng kakahuyan. Pagkatapos, kinaladkad ng babae si Stripe sa kanyang maliit na nakatagong tunnel na binubuo ng mga sanga at dahon at sinimulang gamutin ang kanyang sugat. Hindi nagtagal ay nagkamalay siya at nagulat sa babaeng naglalagay ng benda sa kanyang sugat. Ipinakilala ng babae ang kanyang sarili bilang si Katerina at ang kanyang anak bilang si Alec. Pagkatapos ay gumawa siya ng isang malaking paghahayag. Lumalabas na ang mga roaches na pinapatay ng militar ay mga normal na nilalang lamang. Ang mass implant ang nagpapabago sa pandama ng mga sundalo, at ginagawa silang parang hindi makatao na mga halimaw. Ito ay dahil ang mas matataas na uri ng mga tao ay tumitingin sa mga roaches bilang ilang mga nilalang na may sakit, mahirap, at hindi matalino. Inihayag din ni Katerine na ang green light na aparato na ginamit ni Stripe ay ginawa ng kanyang kaibigan upang sirain ang mga implant, at para makita ng mga sundalo na ang mga roaches ay tulad din nila, ibig sabihin, mga tao. Ang mga roaches ay biktima ng isang genocide na nabigyang katwiran ng militar bilang genetic cleansing. Isang natigilan na si Stripe ang nagtanong kung bakit kinasusuklaman ng mga taga-nayon ang mga roaches sa kabila ng wala silang mga implant. Sumagot si Katerine na habang nakikita ng mga lokal ang mga roaches bilang mga tao, itinuturing pa rin nila ang mga ito bilang mababa dahil sa propaganda. Lumilitaw na 10 taon na ang nakalipas, ang pamahalaan ay nagpatakbo ng mga pagsusuri sa DNA sa buong mundo na nagpabago sa lahat. Ang mga taong may genetic predisposition sa mga sakit ay ikinategorya bilang roaches na isang kampanyang itinakda ng telebisyon at internet media. Sa kasamaang palad, habang patuloy na nag-uusap ang dalawa, natunton sila ni Ryman. Sinubukan ng dalawang roaches na tumakbo palayo, ngunit agad silang binaril at napatay. Nataranta dito si Stripe at nakahinga siya ng maluwag nang lumapit si Ryman sa kanya habang nakatutok sa kanya ang baril nito. Pagkatapos ay humingi siya ng paliwanag para sa kanyang naunang pagtataksil, ngunit si Stripe, na nasa estado pa rin ng pagkabigla at pagsisisi, ay patuloy na bumubulong sa kanyang sarili, na nagsasabi na wala sa mga ito ang totoo. Nakalulungkot, walang pakialam si Ryman sa kanya, at pinatumba niya ito gamit ang kanyang baril. Sa susunod na eksena, nagising si Stripe sa isang selda na may puting pader na nakayuko siya sa sulok.
Hindi nagtagal, binisita siya ni Arquette at inalok siya ng kape. Humihingi din siya ng paumanhin kay Stripe dahil hindi niya naayos ang kanyang neural implant ng mas maaga. Ipinaliwanag ng psychologist na ang berdeng aparato na natagpuan niya sa farmhouse ay reverse-engineered ng mga roaches mula sa ilang bahagi ng drone ng militar. Ang ilaw sa device ay nagpapadala ng code na parang virus. Ito ay bumabaon sa mask ng isang tao at sinusubukang isara ito mula sa loob. Gayunpaman, tinawag ni Stripes na kasinungalingan ang lahat at iginiit na kamukha nila ang mga roaches. Kinikilala ito ni Arquette, ngunit sinasabi rin na ang mga roaches ay mapanganib. Pagkatapos ay idinagdag niya na ang mga tao ay tunay na nakikiramay bilang isang species. At ito ang dahilan kung bakit sinasamantala sila ng mga nilalang na tulad ng mga roaches. Kasunod nito, nagbigay si Arquette ng halimbawa ng ikalawang digmaang pandaigdig, kung saan ang karamihan sa mga sundalo ay hindi nagpaputok ng kanilang mga sandata, dahil nilalayon lamang nila na hulihin ang kanilang mga kaaway. Sa bilang, 15 hanggang 20% lamang ng mga sundalo ang nagpaputok ng baril. Ang kapalaran ng mundo ay nakataya ngunit maliit na bahagi lamang ng mga ito ang nagpaputok. Nagkomento si Arquette na ang digmaan ay maaaring matapos ng mas mabilis kung ang militar ay susunod sa utos at ginawa ang kanilang trabaho. Dahil dito, kinailangan ng mga opisyal na mag-isip ng paraan upang matugunan ang likas na empatiya ng mga tao dahil maraming sundalo ang natatakot na pumatay. Inihayag ni Arquette na binabago ng mask ang mga pandama ng mga sundalo tulad ng amoy at tunog upang makapatay sila ng walang pag-aalinlangan o pagsisisi. Nagpakita siya ng isang video na ebidensya kung saan pumayag si Stripe sa memorya at mga epekto ng pagbabago ng pakiramdam ng pamamaraan ng mask. Lumalabas, pagkatapos palalagyan si Stripe ng mask ay nabura ang lahat ng dati niyang alaala. Galit na galit, sinubukan ni Stripe na salakayin si Arquette, ngunit ginamit ng huli ang implant para hindi siya makakita. Ang tuso na psychologist pagkatapos ay nag-aalok sa kanya ng dalawang pagpipilian. Maaaring pahintulutan ni Stripe ang militar na i-reset ang kanyang implant, puksain ang kanyang memorya ng mga nakaraang araw at ang mismong konserbasyon na ito, o makulong magpakailanman. Sa una, pinipili ni Stripe na makulong. Upang matulungan siyang mag-isip muli, pinatugtog ni Arquette ang footage ng unang misyon sa kanyang isipan. Gayunpaman, sa footage na ito, nakikita ni Stripe ang mga totoong kaganapan na naganap ng walang pagbabago sa sistema ng mask. Nasaksihan niya ang kanyang sarili na brutal na pinapatay at sinasaksak ang mga normal na tao na pagkatapos ay nakita niya bilang mga roaches. Nalaman din niya na ang roach na nakatakas mula sa unang misyon ni Stripe ay si Katarina. Gaya ng inaasahan, sinira ng footage si Stripe mula sa loob, at kalaunan ay nagpasya siyang puksain ang kanyang alaala sa mga nakaraang araw. Sa huling eksena, si Stripe na ngayon ay isang pinalamutian na opisyal, ay umalis sa kanyang base at lumapit sa isang bahay.
May mga luhang umaagos sa kanyang mukha habang nakangiti at pinagmamasdan ang dalaga mula sa kanyang panaginip na naglalakad patungo sa kanya mula sa walang laman at sira-sirang bahay. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.